Ayan ito mga kabreeder, oh. Aakalain yung wala siyang sakit mga kabreeder dahil malakas silang kumain, maganda katawan at masisigla sila. Pero alam nyo ba na nag-droppings to ng may dugo? Palatandaan nyo na merong coccidiosis dito. Kaya kailangan natin silang gamutin. Hindi natin malalaman kung sino dito yung may nag-iipot ng dugo, kaya lahat sila bibigyan natin. Bilang prevention na rin sa mga hindi pa nagkakasakit. At ang gagamitin natin diyan na gamot ay Sulfur Q R. Tara, timpla tayo. Mga breeder, yung Sulfur Q R powder siya mga breeder. Ito yung ginagamit natin kapag sisiw pa lang yung ating gagamutin. Kapag naman istag at kak, meron tayong tablet dyan mga breeder. Dahil wala tayong bakuna ng coccidiosis, ay lagi tayo nagbabantay ng mga droppings nila. At ayun na nga, first day nakita natin na merong sin-, sin-, sintomas ng coccidiosis. Kaya agad tayo nagtimpla ng sulfur powder. Tara, bigyan na natin. Ayan mga breeder, oh, umiinom na sila. Ito yung paraan ko para mainom nila yung gamot. Nang sa ganun, makuha nila yung dapat nilang makuha nang sila ay gumaling. Ayan. Hindi porket masisigla sila at malakas kumain at wala sila sipon, eh wala na silang sakit. Kailangan pa rin natin i-check yung mga droppings nila. Kagaya nito mga breeder, may napansin tayo mga ilang patak ng dugo sa droppings nila. Kaya naman minabuti natin magtimpla agad ng ating sulfur powder. Ito po ay Sulfur Q R gawa ng Battle Cock. Sana makatulong mga kabreeder.